Aries, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 19 at number 41. Taurus, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 11, number 8 at number 42. Gemini, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 30 at number 6. Cancer, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 25 at number 4. Leo, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 21 at number 45.
Virgo, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 32, number 8 at number 10. Libra, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 36, number 24 at number 10. Scorpio, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 36 at number 17 at number 19. Sagittarius, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 40 at number 25. Capricorn, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 25 at number 34. Aquarius, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa, ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 23, number 18 at number 32.
Pisces, ang mga lucky numbers mo ang kayang madala sa iyo ngayong araw, ay kasiyahan na madarama sa mga magagawa. Ang mga lucky colors naman ay aura, na madaling magagawa na makapagpatawad. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 24, number 16 at number 34.